Sabi, ngumiti. Uy, ngumiti. Sabi, ngumiti. Uy, ngumiti. Sabi, ngumiti. Uy, ngumiti. Sabi.
Diane Medina, nanganak na sa kanyang answered prayer na baby girl. Sobrang cute ng baby nila ni Rodjun Cruz, ang lintog ng face looks like Mommy Diane. Ipinakita na nga nila ang kanilang baby girl for the first time at marami ang natuwa dahil nakaka-good vibes ang moment na ito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kakapanganak pa nga lang ni Mommy Diane pero kahanga-hanga talaga pagdating sa trabaho dahil napaka-workaholic. Before nga manganak si Mommy Diane, same day ay nakapagtrabaho pa ito bilang isang host sa isang event. At matapos nga ang event at saka pa lang nila dumiretso ng hospital ni Daddy Rodjun. Sobrang chill ng moment na tila ba hindi manganganak. Ito nga ang moment bago manganak si Mommy Diane Medina. Siguradong mamimiss niya ang kanyang pagbubuntis. Mula nga sa event na kanyang pinagtrabahuhan bilang isang host ay sa hospital na nga sila dumiretso ni Daddy Rodjun kasama ang kanilang baby Joaquin. Gusto nilang isave ang moment na ito at i-compile para makita nila kung gaano sila ka-happy at kung ano ang pinagdaanan nila bago manganak itong si Mommy Diane. Very chill at mukhang very easy ang buong pregnancy journey nitong si Mommy Diane Medina dahil kahit na thirty-eight weeks na siya at napakalaki na talaga ng kanyang tiyan ay nakakapagtrabaho pa ito. Chill na chill talaga at mukhang sanay na sanay na talaga bilang isang mommy dahil second time na niya ito dahil si Baby Joaquin nga ang kanyang kuya. Sobrang thankful and blessed ang mag-asawa dahil natupad ang kanilang hiling, isang healthy baby girl. Kaya naman agad ibinahagi ni Mommy Diane ang moment na ito at hindi na itinago ang face ng kanilang baby girl dahil marami rin talagang tagahanga ang sabik makita ang kanilang Isabella Ilustre.
Uy, ngumiti. Sabi niya, ngumiti. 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 Uy, ngumiti. Sabi niya.
Sabi nga ni Mami Diane sa kanyang post, my answered prayer, my baby Maria Isabella Elizabeth Medina Ilustre, ang kanilang Isabella Ilustre. Thank you, Lord, for everything I had the following during my pregnancy. Gestational hypertension, gestational diabetes, cardiac arrhythmia, polyhydramnios. Thank you, Lord, no complications or anything. All glory and honor is yours, Almighty Father. Thank you for answering my prayers. Salamat rin po sa mga nagdasal. Thank you to my super bait, maalaga at magaling na doktor. Thank you, Lord. Mula naman sa post ng kanyang asawa si Rodjuncruz, seventeen years na tayo today, simula nung sinagot mo ako, wife wife Diane. The best na regalo ang ibinigay sa atin ni Lord ngayon, one hundred percent. Grabe, ang ating second baby, our Princess Isabella Ilustre. So proud of you, wife wife. Ang tapang mo. Sa nasaksihan ko kanina, mas lalo pang tumindi ang pagmamahal ko sa'yo. Saludo ako sa'yo, I love you so much. Thank you, family and friends, for the prayers. Thank you so much, Lord. The best ka po talaga. Welcome to the world, our answered prayer, Princess Isabella Ilustre. We love you so much and God bless always. Napakaganda nga ng ibinigay na pangalan ni Diane Medina sa kanyang only princess. Talagang pagkahaba-haba. Pero syempre may nickname nga ito na Isabella. Maria Isabella Elizabeth Medina Ilustre ang full name ng kanilang baby girl. Siguradong excited na excited na nga si Baby Joaquin o ang Kuya Joaquin niya na makita ang kanilang baby girl, ang kanyang baby sister. At syempre talaga namang sumama pa nga si Joaquin sa hospital bago manganak ang kanyang mommy at iniuwi rin ito bago or during the procedure.
Ate Candy. Hi, Ate Candy.
So nice to be here. Hello! It's so nice to be here, part of Purple Heart.
Ate Candy, kamusta ang mom life so far?
Yeah, of course, right?
It's a, it's a journey and it's a fun journey, diba?
Rodjun Cruz and Joaquin Ilustre.
Hello, good evening everybody.
Would you like to say anything?
Yes.
What?
I I love Purple Hearts.
Why? Why? Why do you love Purple Hearts?
Galing naman.
Why do you love Purple Hearts?
Because I strong like Daddy.
It makes you strong like Daddy.
I make me strong like Daddy.
Siyempre si Joaquin minsan picky eater talaga siya. Minsan kumakain siya ng vegetables, minsan hindi. So important talaga ang Purple Hearts kasi kung ano yung nabibigay ng vegetables and fruits, nakukuha ni Joaquin yun. And siyempre,